Marami pala kaming na nakita dito na sa Midukong.
Sarap to, idol.
Masarap to.
Hindi namin magwantaan ng magkuha.
Anong tawag yun dito sa kaprobinsya?
Dito lang, ito lang namin inuulam namin dito sa probinsya.
Ito ang kinakain ng mga Ilocano. Ah, idol.
Ano na? Ako.
Hindi namin magwantaan ng marami oh, ng maraming ma maala.
Malay. Oh, ang ado-ado pa.
Ang ado-ado pa.
Grabe, sobra. Ilaok tayo sa balataw.
Oh,
<laughs> Nahulog pa ako, idol.
Aganad tayo, baka tayo ang matinag.
Nabit ka. Nabigla ito nag.
Oh, ang ado. Mapuno na yung plastic namin. Ado pang nagbibitin.
Parang Christmas tree.
Ano ba?
Mm.
Sobra. Nako, nakaabot ka na.
Mm.
Ni po.
Mm.
Po.
Eh, ado pa'y tangataw. Namanag na maman eh. So yun nakuha namin ng kapas-kapas kung tawagin sa inyo. Marami. So. Ay, marami guys. May lato-lato pa.
Ako, nagadunala na.
Mm.
Magalang detang kan.
Marami Brad, marami na. Pambit.
Naglalag ka man.
<laughs> Oh, plastic na. May lato-lato pa. Anong tawag sa inyo?
Mga vlogger yun.
Oh, kung alam nyo lang. Kapas-kapas, kapas-kapas ang tawag sa inyo.
Masarap to kung naman.
Sa amin, Ilocano, sa Midukong. Bulaklak to. Hindi dahon.
Thanks po sa lahat. Thanks you for watching.
Bulaklak to, hindi dahon.
Hanggang sa muli. Hanggang sa muli guys naman.
<laughs>